Ikaapat na taon na ng pananakop ng Russia sa Ukraine, isang espesyal na operasyong militar na inakala nilang tatagal ng sampung araw. Sa halip, ito ay naging isa sa pinakamahalagang labanan ng ika-dalawamput isang siglo. Ngayon, parehong humaharap ang dalawang panig sa mga hamong di pa nila nararanasan. Lampas pa sa larangan ng labanan, patuloy na umaasa ang Ukraine sa tulong militar ng kanluran, sariling makabagong produksyon, at tibay ng loob ng mamamayan. Samantala, naging ekonomiyang pangdigmaan ang Russia sa ilalim ni Pangulong Vladimir Putin. Nawawalan ng tauhan at kagamitan, at humaharap sa tumitinding pag-iisa sa bansa. Ngunit ang pagiging komplikado ng labang ito ay lagpas pa sa mga trintsera ng Donbass o sa himpapawid ng Kiev. Malaki ang naging epekto nito sa mga pandaigdigang alyansa at iba pang panig ng mundo. Sa paglapit ng dalawang libo at dalawamput anim at ikalimang taon ng labanan, inilalarawan na ng mga military analysts, intelihensya, at eksperto ang pitong senaryo kung paano maaaring umunlad ang labang ito. Tingnan natin kung paano ito mangyayari base sa porsyento. Senaryo isa. Kumalat ang labanan sa maraming rehiyonal na digmaan. dalawampu porsyento ang posibilidad. May malawak na network ng geopolitical na ugnayan ang Moscow na maaaring gamitin para maubos ang rekurso ng NATO at pilitin ang kanluran na lumaban sa maraming harapan. Sa gitnang silangan, pangunahing tagapagtustos ng armas ang Russia sa Iran at dati sa Syria. Direktang sangkot na ngayon ang Iran sa mga labanan sa rehiyon at tumatanggap ang Russia ng mga drone mula sa Iran para gamitin sa Ukraine. Ang paglala ng tensyon sa gitnang silangan, lalo na sa Israel, ay maaring mag-udyok sa United States na ilihis ang mas maraming rekurso at atensyong militar mula Europa. Mas nakakabahala ang posibilidad sa Indo-Pasipikong teatro. Naging pangunahing tagapagligtas ng ekonomiya ng Russia ang China sa digmaan. Tumulong sa Moscow na iwasan ang parusa sa pamamagitan ng pinalawak na kalakalan at alternatibong bayad. Ang Hilagang Korea ay humakbang pa ng mas malayo. Direktang nagsusuplay sa Russia ng mga bala ng artilyeriya at maging ng mga tropa. Kung ang China ay gagawa ng agresibong hakbang laban sa Taiwan, habang pinaiigting ng Russia ang mga operasyon sa Ukraine, maaari tayong makakita ng isang tunay na pandaigdigang digmaan. Masusing binabantayan ng China ang takbo ng digmaan sa Ukraine ukol sa international na relasyon at malabong ulitin nila ang parehong pagkakamali. Ang Russia ay may impluwensya rin sa loob mismo ng NATO. Madalas maglaro ang Turkya sa magkabilang panig. Tumatangging sundin lahat ng parusa ng kanluran. Patuloy na nakikipag-usap sa Moscow at pansamantalang hinaharangan ang pagpasok ng Sweden sa alyansa. Madalas harangin o patagalin ng Hungary ang European Union financial aid para sa Ukraine. Malalim ang ugnayang pang-ekonomiya ng parehong bansa sa Russia.
na nagbibigay ng leverage sa Kremlin. Pareho rin silang may gobyernong autoritarian na inakusahan ng korupsyon. Maaaring magsimula ng hybrid na labanan sa Western Balkans sa pagitan ng Russia-China axis at NATO. Ang relasyon ng Serbia sa Russia, kasabay ng patuloy na tensyon sa Kosovo at Bosnia-Herzegovina, ay lumilikha ng mga oportunidad para sa Moscow na guluhin ang timog silangang bahagi ng Europa. Historical na umaasa ang mga bansang ito sa dayuhang enerhiya at pamumuhunan. Kaya nagkakaroon si Putin ng paraan para lumikha ng mga krisis na makakatawag ng pansin ng NATO. Ang European Union ay historical na nagkaroon ng maraming kahirapan sa pagtatangkang mapaglapit ang agwat sa pagitan ng kanluran at silangan nito. Mahalaga ang Balkan sa heograpiya at imprastruktura para sa kalakalan sa Europa. Malaki na ring namumuhunan ang China sa mga proyektong imprastruktura sa Balkans. Kaya naapektuhan ang kakayahan ng European Union na impluwensyahan ang heopolitika ng rehiyon sa pamamagitan ng pamumuhunan. Kung magkaproblema, posibleng mag-udyok ng kaguluhan ang Rusya sa alinman sa mga rehiyong ito, direkta o hindi. Ito ay nakabatay sa napatunayang estratehiya ng Rusya na hybrid warfare, isang kombinasyon ng puwersang militar, presyong pang-ekonomiya, cyber operations, disinformasyon at proxy conflicts upang makamit ang mga estratehikong layunin. Maaaring makatulong ang estratehiyang ito sa Rusya na makuha ang silangang Ukraine habang abala ang kanluran. Maaari rin nitong mabasag ang pagkakaisa na naging katangian ng tugon ng NATO hanggang ngayon. Dahil magkakaiba ang prioridad ng bawat kasaping bansa depende sa kanilang geographical na posisyon at interes. Gayunpaman, maaaring maging mapaminsala para sa Rusya ang mga hindi inaasahang bunga nito. Maaaring higit pang magkaisa ang kanluran laban sa Moscow dahil sa pagsiklab ng maraming rehiyonal na labanan. Maaaring hindi magustuhan ng China na madamay sa schedule ng Rusya para sa labanan, dahil ilang dekada rin itong nagsikap na mapalapit sa antas ng militar ng United States. Hindi pa rin nila ito naaabot. Senaryo dalawa. Ang digmaan ay nagpapatuloy sa pag-ubos ng lakas. Labindalawang porsyento posibilidad. Sa senaryong ito, ang dalawang libo at dalawampu't anim ay halos kapareho ng dalawang libo at dalawampu't lima, ngunit mas pagod at mas umaasa sa panlabas na suporta. Tinanggap ng magkabilang panig na walang tiyak na tagumpay sa malapit na hinaharap, kaya nagiging laban ng industrial na kakayahan, suporta ng ibang bansa, at determinasyon ang digmaan. Lalong titigil ang labanan dahil parehong kontrolado ng magkabilang panig ang halos kaparehong teritoryo tulad noong huling bahagi ng dalawang libo at dalawampu't lima na may kaunting pag-usad at lugi na sinusukat sa mga baryo, hindi sa mga lungsod, at kasunod ng trend na nakita mula dalawang libo at dalawampu't apat at dalawang libo at dalawampu't lima, ang mga ulat ng balita ay mas magtutuon sa maliliit na detalye o sa kabuuang larawan dahil halos wala ng malakihang operasyon na maaaring pag-usapan. Malaki ang posibilidad na hindi na kayanin ng Rusya ang mga tag-init na pagsalakay tulad ng dalawang libo at dalawampu't apat at dalawang libo at dalawampu't lima, kung saan libo-libo ang namatay at mabilis gumalaw ang linya ng labanan. Hindi na mauulit ng Ukraine ang pagsalakay sa Kursk noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat, kundi paminsang paglusob na lang sa himpapawid ng Rusya o paninira ng imprastruktura. Ang mekanismo ng senaryong ito ay pumapabor sa Rusya sa ilang aspeto at sa Ukraine naman sa iba. Ang malaking populasyon at industriya ng Rusya ay dapat magbigay ng kalamangan sa labanan ng pag-ubos ng lakas. Sa teorya, maaaring magpatuloy ang Moscow sa paggawa ng mga tangke, artilyerya at bala ng walang hanggan, kahit na ang mga ito ay luma na, na ginamit noong huling bahagi ng Cold War, sa halip na mga bagong T siyamnapu. Ngunit mas mabilis maubos ang mga stock ng Soviet kaysa kayang palitan ng lokal na produksyon. Kapag naubos ang mga stock, posibleng sa kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't anim, ayon sa ilang ulat, ang kakayahan ng Rusya na magsagawa ng mekanisadong digmaan ay biglang bababa. Ang kalamangan ng Ukraine ay teknolohiya at kakayahang mag-adapt. Pinatunayan ng puwersa ng Ukraine na mas mahusay silang magpatupad ng bagong sistema, baguhin ang taktika, at mag-imbento ng bagong paraan sa labanan. Dahil sa pagdami ng drone, mas nanganganib ang mga gamit na madaling palitan at gawin kaysa sa mga sundalo o malalaking sasakyan. Kung mapanatili ng Ukraine ang teknolohikal na kalamangan at palawakin ang lokal na produksyon, maaari nilang pahinain ang Rusya sa paborableng palitan. Ngunit may malaking demograpikong kapalit ang tuloy-tuloy na pinsala. Labis na bawasan ang populasyon ng Ukraine dahil sa mga nasawi, refugee, pagkawala ng teritoryo, at napilitan ang militar na itaas ng ilang beses ang conscription limit. Ang ekonomiya ng Rusya ay umaasa sa malusog na populasyong nagtatrabaho sa enerhiya at military-industrial complex. Pero hindi ito magagawa kung tuloy-tuloy ang recruitment buong taon. Mas mainam para sa Ukraine ang matagalang tigil-putukan na humahadlang sa Rusya na makakuha ng teritoryo at tuloy ang tulong ng kanluran kaysa matalo o sumuko. Inaasahan ding babagsak ang ekonomiya ng Rusya dahil sa bigat ng sitwasyon na magtutulak sa Moscow na makipag-usap para sa Rusya. Ipinapakita ng senaryong ito na hindi nakuha ni Putin ang mga orihinal niyang layunin. Ngunit hindi niya tuwirang ginagamit ang salitang pagkatalo. Maaaring igiit ng rehimen ni Putin na ipinagtatanggol nila ang interes ng Rusya habang ayaw sumuko ng Ukraine. Senaryo tatlo.
Panalo ang Russia habang ginagamit ng Moscow ang huminang suporta ng United States. apat porsyento na posibilidad ipinapakita ng senaryong ito na nag-aalinlangan ang suporta ng Amerika para sa Ukraine sa mahalagang sandali. Sinunggaban ng Russia ang pagkakataon para makamit ang tagumpay na di nito nakuha sa tatlong taon. Ang magpapasimula nito ay malamang na panloob na politika sa United States. Pahayag ni Pangulong Donald Trump tungkol sa pagnanais tapusin kaagad ang digmaan at pansamantalang suspensyon ng pagbabahagi ng intelihensiya sa Ukraine. Sa unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu't lima mukhang gusto ng United States tapusin ang digmaan anuman ang resulta. Kung uunahin ng United States ang sariling interes, gaya ng mabilis na digmaang pangkalakalan kontra China, maaaring magpasya itong itigil muli ang suporta sa Ukraine upang maibalik ito sa negosasyon. Kung wala ang intelihensiya ng Amerika, lalo na ang pagmamanman ng satellite at pagharang ng signal, babagsak ang kakayahan ng Ukraine na labanan ang operasyon ng Russia. Kasabay nito, pwedeng gamitin ng Russia ang lahat ng natitirang yaman para sa malakas na pagsugod. Posibleng ang target ay mahalagang sentro ng lohistika sa Donbass, tulad ng Pokrovsk, na matagal nang sinusubukang sakupin ng Russia ng mahigit isang taon, o Kramatorsk, na nagsisilbing pangunahing sentro ng utos ng Ukraine. Mula roon, maaaring tuluyang sakupin ng Russia ang Donbass at lumipat sa iba pang bahagi ng bansa, habang nawawalan ng sigla at lakas ang Ukraine na ipagtanggol ang sarili nito. Kahit limitadong tagumpay sa Donbass, ay nagpapakitang hindi kakayanin ng Ukraine nang wala ang buong suporta ng Amerika. Hindi mahalaga gaano karami ang tulong ng ibang NATO bansa, basta't, ipa-, basta't ipinapakita ng propaganda na ang pagkabigo ng Ukraine ay dahil sa kakulangan ng aktibong pakikialam ng Amerika. Gayunpaman, delikado rin ang sitwasyong ito. Maaaring maubos ng opensiba ang natitirang estratehikong reserba ng Russia na mag-iiwan sa bansa na mas kapos. Pwedeng mawalan ang Russia ng libo-libong tropa at daan-daang sasakyan at kagamitan sa ilang linggo lang. Kung hindi magtagumpay ang opensiba na makamit ang tunay na tagumpay, lalong lalala ang posisyon ng Russia sa negosasyon dahil makikita ng lahat na kahit nabawasan na ang suporta sa Ukraine, hindi pa rin nagtagumpay ang Russia. Mas maliit din ang posibilidad ng ganitong senaryo dahil sa natitirang mga bansa ng NATO. Ipinakita ng mga Europeo sa Coalition of the Willing ang kanilang kagustuhan at kakayahang punan ang kakulangan. Nang itigil ng United States ang suporta, nagtaas naman ng pangako ang Pransya, Britanya, Alemanya at Polonya. Halimbawa, may mga eroplano pa rin ang Ukraine mula Pransya at maraming sasakyang militar mula Alemanya at Polonya na di gaanong kailangan ng direktang suporta mula sa United States Intelligence. Ang satellite intelligence ng Ukraine ay galing din sa mga independenteng partido Hindi lang sa mga pamahalaan, maaaring magdulot ng interbensyong militar mula Europa ang tagumpay ng Russia, bagay na bawal pag-usapan hanggang na ngayon. Nagpahiwatig ang Pransya at Britanya ng posibleng pagpapadala ng sundalo. Kung mukhang mananalo na ang Russia, maaaring lumala ang labanan at mauwi sa direktang sagupaan ng NATO at Russia na ayaw ng magkabilang panig. Pinapatunayan nito sa Estados Unidos ang puna ng mga kritiko na ang kalahating suporta sa Ukraine ang pinakamasamang opsyon. Kung mananalo ang Russia sa bahaging ito, malamang ay magpapatuloy lang sila sa susunod na target. Maging ito man ay sa Caucasus, Balkans, o kahit sa Finland o Baltics. Pagkatapos, kailangan pa rin ng United States magbigay ng direktang suporta. Ngayon ay nakatali na sa Artikulo lima ng NATO, ikaapat na senaryo. Permanenteng tigil, tatlumpu't walong porsyento posibilidad. Ang pinakamalamang na senaryo ay hindi natatapos ang digmaan, pero hindi rin talaga ito nagpapatuloy. Maaaring maging katulad ng sa Korean Peninsula ang tunggalian ng Russia at Ukraine. Isang walang katiyakan at natigil na labanan. Ito ay dahil parehong naubos ng magkabilang panig ang kanilang pinakamahuhusay na unit, nagamit na ang kanilang pinakamahusay na kagamitan, at naubos na rin ang kanilang moral para ipagpatuloy pa ang labanan. Malamang nalilipat ang Russia mula sa mga opensibong operasyon patungo sa pagtatayo ng mas maraming depensa. Palalakasin nito ang posisyon nila sa sinakop na Donetsk, Luhansk, Zaporizhia at Kherson Oblast. Idedeklara ang mga ito bilang pinalaya at tututok sa administratibong pagsasama sa Russian Federation. Maaaring magpatuloy ang mga pag-atake, ngunit karamihan ay magiging palitan ng artilyeriya, mga pag-atake ng drone, at maliliit na pagsalakay sa halip na malalaking opensiba ng buong batalyon. Ang pangunahing dahilan ng sitwasyong ito ay ang pagkaubos ng kakayahan ng Russia sa makinaryang pandigma. Ayon sa pagsusuri, posibleng maubos ng Russia ang karamihan sa kanilang Soviet-era tangke at armored vehicles pagdating ng dalawang libo at dalawampu't anim. Hindi kayang palitan ng lokal na produksyon ang mga pagkalugi na ito sa bilis ng pagkasira ng mga ito. Napatunayan na ang opensiba ng infantry na walang tangke at sasakyan ay hindi epektibo sa pagkuha ng teritoryo. Napigilan ng Ukraine ang mas malalaking opensiba ng mekanisadong infantry na may dos dosenang tangke at infantry fighting vehicle ng sabay-sabay. Ang paggamit lang ng mga sundalo ay parang naglalagay ka ng mga target sa shooting range para sa mga drone ng Ukraine. Maaaring panatilihin ng Ukraine ang presyon gamit ang drone, artilyeriya, at limitadong kontra-opensiba, ngunit malamang na kailangang bawasan ang ambisyon nilang mabawi ang Donbass. Ang focus ay lilipat sa pagpapataas ng gastos ng pananakop para sa Rusya.
habang pinapalakas ang kakayahan ng Ukraine sa depensa at ekonomiya para sa pangmatagalan. Ang susi rito ay drone technology ng Ukraine. Mura gawin ang mga sistemang ito, mahirap depensahan, at kayang patakbuhin kahit minimal na pagsasanay. Pinapayagan nito ang Ukraine na magdulot ng patuloy na kaswalty sa puwersa ng Rusya nang hindi nanganganib ang kanilang mga tauhan o kagamitan. Ang labanan sa nagyelong kalagayan ay kakaiba at kapareho ng mga nakita natin mula dalawang libo at dalawampu't dalawa hanggang dalawang libo at dalawampu't lima. Parehong magpapalipad ang magkabilang panig ng dos-dosenang o daan-daang maliliit na drone araw-araw na tumatarget sa mga posisyon ng kalaban, mga imbakan ng supply at mga tauhan. Minsan, may malalaking pag-atake gamit ang missile or long-range drone sa mga estratehikong target. Magpapalitan ng putok ang artilyeriya at may mga raid mula sa Special Operations Forces. Ngunit wala sa mga ito ang magbabago ng malaki sa kontrol ng teritoryo o frontline. Ayaw mangyari ng parehong Ukraine at Russia ang ganitong senaryo. Malamang kailangang tanggapin ng Ukraine na maaring mawala ang dalawampu porsyento ng teritoryo nito sa Russia at ipagpatuloy ang paggawa ng mga drone at mga donasyon mula sa NATO. Matagal nang iginiit ng Russia na ipinagtatanggol nito ang interes ng bansa, pinipigilan ang paglapit ng Ukraine sa NATO at pinalalaya ang ilang bahagi ng Ukraine mula sa tinatawag na neo-pasistang kilusan. Kasabay nito, malamang na mapipigil pa rin ang ekonomiya nito dahil sa parusa ng kanluran at mas aasa sa China bilang pangunahing export partner. Kaya na nitong magtakda ng mga patakaran sa hinaharap. Lalong lalala ang krisis sa populasyon para sa parehong bansa, habang ang mga military-industrial complex ay magtutuloy-tuloy sa paggawa upang mapunan ang mga supply ng militar at lumikha ng mga bagong pinagkukunan ng kita. Kasabay nito, anumang kaswalti na mangyari ay lalo pang magpapabawas sa bilang ng mga nagtatrabaho, marahil ang pinaka-nakababahala. Ang senaryong ito ay walang paraan para sa tuluyang pagresolba. Ang rehimen ni Putin ay umabot na sa puntong halos kailangan na ng panlabas na puwersa upang mapanatiling nakatuon ang propaganda sa ibang bagay bukod sa mga suliraning panloob. Pinagtibay ng lipunan ng Ukraine ang kanilang paninindigan para sa kalayaan. Kaya anumang dagdag na konsesyon sa Russia ay hindi nakatanggap-tanggap. Sa puntong iyon, maaaring may mangyaring isang bagay sa dalawang libo at dalawampu't pito sa dalawang libo at tatlumpu't pito. Senaryo lima. Ukraine napilitang magkompromiso, labing isa Posibilidad. Sa senaryong ito, maaaring mapilit ang Ukraine mula sa loob at labas hanggang sa mapilitan itong tanggapin ang mga kondisyon na pumapabor sa Russia. Kahit hindi makamit ng huli ang tagumpay, pananakop o integrasyon, malamang magsimula ang proseso dahil sa tuloy-tuloy na presyon ng Amerika sa Kiev na makipagnegosasyon. Maaaring gawing kondisyon ng United States ang suporta depende sa kahandaang makipagkompromiso ng Ukraine dahil sa tagal at gastos ng digmaan. Maaaring tutol ang mga kasaping Europeo ng Coalition of the Willing, pero maaari rin silang mapilitang sumunod sa United States. Dito, kailangang panatilihin ng Russia ang pressure militar para makipagnegosasyon mula sa mas malakas na posisyon. Hindi nito kailangan ng malalaking pananakop ng teritoryo, kundi ang ideya lang na kaya nitong ipagpatuloy ang pagpuwersa sa Ukraine. Kahit isang mahalagang target gaya ng Pokrovsk ay pwedeng baguhin ang laban lalo na kung humina ang suporta mula sa kanluran. Gaya ng dati, malamang nalalapit si Putin sa usapin sa pamamagitan ng pag-aalok ng kapayapaan, tapos ay tuluyang tatanggihan ang anumang pagsubok na magkaroon ng tunay na diplomasya at mananatili sa kanyang orihinal na mga pahayag. Masama pa rito, ito ay totoong sitwasyon dahil kailangan talaga ng Ukraine ang suporta ng kanluran para mapanatili ang depensa nila. Kung magkaaberya ang mga sistemang iyon sa kahit anong paraan, mapipilitan ang Ukraine na lumapit sa negosasyon mula sa isang mahina na posisyon. Kahit na ang kasalukuyang sitwasyon sa harapan ay nagpapakita ng pagkakapatas o walang gumagalaw, kailangang isuko ng Ukraine ang ilang bahagi ng Donetsk at Luhansk Oblast na hawak ng Russia na maaaring gawing autonomong rehiyon o ilipat sa Russia. Mas masakit, pangmatagalang heopolitika, posibleng tuluyang ipagbawal sa Ukraine ang pagsali sa NATO at pagtalunan pa ang integrasyon sa European Union. Kapalit nito, malamang na makakatanggap ang Ukraine ng ilang limitadong garantiya sa seguridad, marahil mula lamang sa ilang piling bansa ng NATO at hindi mula sa buong alyansa. Malabo ang mga garantiya na ito. Mas mabuti sa wala, pero kulang pa rin kumpara sa proteksyon ng Artikulo lima. Pumapayag ang Rusya sa tigil-putukan sa kasalukuyang linya na may demilitarisadong sona at internasyonal na tagamasid. Ang pag-alis ng mga parusa sa Rusya ay sisimulan ng paunti-unti. Depende kung hindi muling magsisimula ng kaguluhan ang Rusya. Gayunpaman, hindi kailanman tunay na tatanggapin ng Ukranya ang mga kondisyong ito. At hindi rin kailanman magtitiwala ang Rusya na hindi susubukan ng Ukranya na baligtarin ang mga ito. Gagamitin ng magkabilang panig ang kapayapaan para maghanda sa susunod na labanan.
Ang tigil-putukan ay pansamantalang hinto lang, hindi solusyon. Kung walang seguridad na garantiya ang Ukranya, muling palalakasin ng Rusya ang kanilang digmaang makinarya at susubukang tapusin ang laban. Magiging mapanganib itong halimbawa para sa buong mundo, kung saan makikita ang NATO na patuloy na humihina at hindi kayang makaapekto ng malaki sa mga patakarang panlabas ng mga bansang dati namang lubos na umaasa rito. Maaaring subukang sakupin ng China ang Taiwan dahil sa inspirasyon mula sa tagumpay ng Rusya, na posibleng magdulot ng mas malawak na digmaan dahil sa paggalaw ng mga alyansa at kasunduang depensa. Senaryo anim. Kapwa hindi kasiya-siyang tigil-putukan, labindalawang porsyento posibilidad. Ang senaryong ito ay resulta na ayaw ng lahat, pero maaring mangyari sa kahit sino. Isang tigil-putukan na walang nasisiyahan o nareresolba, pero pansamantalang pinapahinto ang kamatayan. Maaaring maging sanhi ng pagbagsak ng ekonomiya sa Rusya ang mitsa na kapag umabot sa kritikal na antas, imposible nang ipagpatuloy ang opensiba. Posibleng mangyari ito dahil sa dalawampu porsyentong pagbagsak ng produksyon ng enerhiya sa dalawang libo at dalawampu't lima, pagbaba ng export ng langis at gas, at pagtaas ng gastusin. Kasabay nito, bumaba ng siyamnapu't dalawang porsyento ang benta ng militar ng Rusya mula dalawang libo at dalawampu't isa hanggang dalawang libo at dalawampu't apat. Sa kabilang banda, may sariling krisis din ang Ukranya, lalo na kung hindi magkasundo ang NATO sa sapat na suporta. Ang pagtaas ng gastusin sa militar sa loob ng bansa ay maaaring mangahulugan ng pagbabawas ng pondo para sa donasyon o pagsasaayos ng mga kagamitang militar. Hanggang naging epektibo lang sila sa pagpigil ng kalaban pero hindi na talaga umuusad dahil ang Ukraine ay aktibong gumagastos ng higit sa dalawampu't lima porsyento ng kanilang gross domestic product para sa militar, hindi talaga gagana ang kanilang ekonomiya kung wala ang NATO. Sa ngayon, hindi pa pumapayag ang magkabilang panig sa negosasyon. Unti-unting bababa ang tensyon ng mga operasyong militar hanggang sa magkaroon ng de facto na tigil-putukan kahit walang opisyal na deklarasyon. Ang harapan ay dahan-dahang nagiging gray zone na walang may kontrol. Ang mahalagang pagkakaiba ng senaryong ito at ng senaryo apat na frozen conflict ay ang kawalan ng mga garantiya sa seguridad para sa Ukraine. Sa frozen conflict na senaryo, sana may kahit anong kasunduang seguridad ang Ukraine. Maaaring ito ay mas matibay na pakikipagpartner ng Ukraine sa NATO, kasunduang depensa sa mga pangunahing bansa, o malinaw na hangganan na magdudulot ng internasyonal na tugon kapag nilabag. Sa senaryong ito, Wala ni isa sa mga iyon ang Ukraine. Umiiral ang gray zone ng walang international na balangkas, kaya palaging vulnerable ang Ukraine. Nananatili pa rin ang katulad na opsyon gaya ng sa naunang senaryo, kung saan maaring maghintay ang Russia hanggang sa muli itong umatake. Malamang na papayag ang NATO na panatilihin ang kahit kaunting antas ng seguridad. Makikita ng mga bansang NATO na lalaki ang kanilang mga pamumuhunan sa militar dahil sa senaryong ito. Ito pa lang ay maaaring sapat na para hadlangan ang Russia na gumawa ng lantad na opensibong galaw laban sa alyansa o kahit sa mismong Ukraine. Senaryo pito, Tagumpay ng Ukraine, two percent posibilidad. Ito ang senaryong inaasahan ng karamihan. Ngunit sa huli, ito ang pinakamaliit ang tsansang mangyari. Para manalo ang Ukraine, kailangan nila ng halos perpektong suporta ng ibang bansa, tagumpay militar, at pagbagsak ng Russia. Mukhang lalong hindi ito malamang mangyari, ngunit nananatiling posible sa teorya. Magsisimula ito sa isang dramatikong pagbabago sa pulisya ng United States. Maaaring isipin ng United States na mas lalakas ang tsansang umatake ang China sa Taiwan kung magwawagi ang Russia sa Ukraine, o na ang pagkatalo ng Russia ngayon ay makakaiwas sa mas magastos na labanan sa hinaharap. Anuman ang dahilan, lilipat ang Estados Unidos mula maingat na suporta tungo sa buong pagtutok at pangako. Ibig sabihin, aalisin ang lahat ng limitasyon sa armas, kabilang ang pagpapadala ng long-range na misil tulad ng Tomahawk na kayang tumama sa malalayong bahagi ng Russia. Sa panig ng Europa, ang pagpapadala ng mga mas bagong armas sa Ukraine ay maaaring magpakita sa Russia kung gaano sila kakulangan, kung magpasya silang itulak pa ang kanilang mga hangganan. Kasabay nito, ang mga miyembro ng NATO, ang mahigpit na ekonomiko at geopolitical na parusa laban sa Russia ay magdudulot ng pagtigil ng kalakalan dito at maaaring magresulta sa pagbagsak nito. Para makamit ng Ukraine ang isang tiyak na tagumpay, kailangan ding itigil ng China ang pagsuporta sa Russia. Maaaring gawin ito sa diplomasya at ekonomikong presyon ng Amerika, kung saan babalaan ng United States ang China ng mas mataas na taripa, teknolohiya at pinansyal na parusa kung susuportahan nito ang agresyon ng Russia. Kung makita ng China na mas magastos ang relasyon sa Russia o banta ito ng matagalang labanan kontra NATO na di nila kayang mapanalo, posibleng itigil ng China ang suporta sa Russia sa pag-iwas sa mga parusa. Dapat makamit ng Ukraine ang mahahalagang tagumpay sa harapan at long-range strike sa dalawang libo at dalawampu't anim para mapabilis ito. Isang malaking bagay, tulad ng isa pang kontra-opensiba sa Kharkiv, na sinamahan ng bagong paglusob sa Russia, ay maaring magdulot ng mas malaking momentum at magpahina sa posisyon ng Russia. Dapat mabigo ang pamahalaan ng Russia sa bansa kahit paano. Maaaring mapatalsik si Putin dahil sa lumalalang krisis sa ekonomiya. Mamatay siya sa natural o di-natural na dahilan.
o magkaroon ng malawakang rebolusyon sa Russia na magpaparalisa sa militar. Kahit ganoon, dapat pa ring pigilan si Putin sa paggamit ng nuklear na sandata. Ang barahang panakot na ginagamit niya tuwing sinusubukan ng NATO na magbigay ng karagdagang tulong sa Ukraine. Ang problema ay bawat isang elementong pumapalya rito ay nagpapababa ng husto sa posibilidad ng senaryo. Samantala, ang banta ng digmaang nuklear ang dahilan, kaya nag-iingat ang NATO mula Pebrero dalawang libo at dalawampu't dalawa. Kung isa sa alang-alang na karamihan sa mga senaryo ay tumutukoy sa patuloy na labanan, malamang na ang dalawang libo at dalawampu't anim ang taon kung kailan tatanggapin ng lahat na hindi matatapos agad ang digmaan sa Ukraine at magsisimula ng mag-adjust sa katotohanang iyon. Salamat sa panonood. Para malaman kung bakit maaaring matalo ang Russia sa digmaan dahil sa panloob na presyon, panoorin ang aming video tungkol sa pagbagsak ng Russia. Para laging updated sa mga bagong kaganapan na may epekto sa bawat senaryo, mag-subscribe sa The Military Show para sa araw-araw na video.